Ang district election po, ini po ang proseso kang pagpili po si direktor sa sarong district sa paagi po kang secret balloting para po mag-represent sinda kang member po sa Aleco Board of Directors. So, ang Aleco baga po, igwa ini nine na electrification district na tigapod. Kung sa Albay, ito po kitang tulong legislative district, sa Aleco, igwa po kitang siyam na um, electrification district. So, ini pong siyam na distrito, tiga, may saro pong director di na nagre-represent po dyan. So, sa ngunyan, bakante po so apat na ah, distrito. So, ini po ang ipapa-election ta po ngunyan para po magkaigwa ng representante ang satuyang mga miyembro sa kada, sa kada distrito pong ini. So, ini pong ah, district election, ah, ang pag-conduct po kaini, ah, specified man po sa Aleco bylaws. Nga po yan duman.